man-made forest. Okay, masuro ito. At putas sa man-made forest. And then, mutipas mi buhan, hagna, milusot. Sama yan Ay, layo na kayo. ang mga globok. Pero dapat may sa part sa... Ano nga part? Luway. Yes. Sa so, pa naman may gawaan, may ganay nagda... dami o... Lansunis, tamis kajo. Nga ka, kita dalan ng ligja. Uh, Pune, palit. wat di ay musilong. Di nakasilong di dayo. Iwanan man mi. Kaya sa aming mulig bahay, kay manuroy sa aming mga asa, may magkakitang nindot nga. Biyo. Sada, murag part. Pag-iapo part na ni siya sa lubok. Magulbaan ka, guys. Kaya arang ka dyan. Kalikoon. Ilamang kuno ng taong gusto mga katiguhangan. O murag tinay sa manok. Kaya nga nung tinay sa manok. Kaya li... rabi ba dyan na arang ka dyan ni kaliko Kulbaan dyan kay halus halus halos na ka dyan mo. Paglisod na ka. O kung anbas Ang motor mal halus matumbas. Dekuliko. Kaya. excited kayo ang agianan liko guys crossing eh, ni paingon na sa Sevilla na po na magkita sa Sevilla ang hanging bridge gusto ko kong guys kaya nakasuhay na kung kaya ang hanging agian ang hanging bridge hagdaw kaatsyo so nindot pud ang civilian ilang gingon nga ang ilang patag kuno kana ra kuno la kang ilang lugar sigira ra ka juka karang ga juka juka kana na ikuan kana na halos ilang lugar ilang malingke bakilid karsada sada na di ni nindot hapit na di sa sa man forest so excited ka ang biyahe ay uwan init kani guys pasulod na mi ani sa man made forest mas kig alas 3 pa sa palis, na si siya tungod kay baga Kadyo ang mga kahoy jawa na mi ani buhonong kay nadlok mi kay mingaw wa may halos taon. siya nila ka nang maamis ka sa lugar kay ka makadungog ka og mga tingog sa mga langgam diya arang kabugnaw ang palibot landong pagadjud lami ko diri mag shooting shooting daghan ka musod ari sa mag magi ari sa Man Bay Forest mga turista kay tong sa indot, sa palibot Tsaka ning, anong, kitawag, forest, tod, Kitucho, ni, undanong, sa kaning gita nga daw gitawag ni Man Bay Forest gitu kay gitudyo ni tanong sa unang panahon mga, mga, mga kinsa pang natanong ni ma guangan pag-abot sa panahon nanindot na gimo ang dalan so manang kita o man-made forest kay tao repodangka po aning alasan gimo ang siya so manay nindot ka adyo no o ka o mga kahoy kay pag-abot sa panahon mahimo na tourist spots no? mo nga daghan na ka ang mo no, bisita kay maamis na sa lugar So, isa ni siya sa sikat nga bisitahon sa turista ang man-made forest. So, Tangad sa kadaghan sa mga bisitahan nga lugar, isa ang man-made forest. Ang buhol na inindot nga mga bisitahan, mga chocolate hills, kaning mga inindot nga mga langob. So, turista maglibog nag-asa si siya at to sa kanindot sa buhol. So, mga kamu guys, kung ano na mo ko, mga pandemic, pwede mo mo, bisita sa buhol kay maanindot na dyan ang buhol. Ang Bohol, isa siya sa sikat diri sa tibok kalibutan tungod sa Chocolate Hills isa siya sa gitaog seven wonders of the world so mailhan na ilado ang Bohol dili lang kay Chocolate Hills ang makita ari sa Bohol ang pong mga beaches diri sa anda kay kami guys dolo jud mi sa anda taga Gindulman man mi indot kaayo ang mga beaches sa anda mga pin, mga puti ang mga bus mura og asukal sa tag, sa panglaw mga nindot kay ang mga bus so una nga taghan mainggan yung manis sa buhol so kani guys pagawas nami ani sa man made forest kani nga part bagga gajo ni si Jaog mga kahoy gali lang kay ilang gilimpyuhan so murag na minus minusan ang kahoy sa si daplin pero sa una aran jud siyang nindota kay baga panigkahoy yun siya kani nga portion madlo ko ani ba kay liko-liko ang dalan ani pagmugawas mugawas sa made forest paliko-liko nang kasada ani adlo ka jo og magtagbo ang mga series niya gamay ang dalan jeep ko ka so mag-amping jud ang mga driver ani kay delikado magtabang ka kay tungod sa kagamay sa dalan ja liko-liko pagadto kani nga tungod guys mo na ni mga lang, mga mga tarsier nga display so makita juga kag para ka cute ka, mga tarsier kag halos dili mo makita tungod kay uh, na sa mga dahon so dili mo hulingon ang dahon ang tarsier dili mo makita so siya ang gamay nga unggoy kalibutan ari lang makita sa bukol kani padulong nami sa sentro sa bilar hago kacau jo ang biyahe dali man kang ni agi pami sa atag uh, bilaran luway lubuk, and then ni agi sa mid forest and then sa bilar, na na be sa merkado so ang merkado sa bilar no indot pun, dako dako po dang merkado dai sa bilar and then nakalabay mi sa so. Okay, hey, kaning bayi sakop gaya po ng eskwelahan sa kauban gaya po ng kanang ka ng Ball Island State University. Human sa bilang ni Aki na sa Batuan. Mga ilang sintur sa Batuan. Karabi siya laro, mong -laro laroy-laroy, no? Kapoy ang biyahe, pero may joy ka ka nakalabay ka o pangalongsod nga dili kasagar na ako maagihan amo jud gituju ano lagi adi ni kala bay sa ship house wa mi makana oh guys kay hapon naman dili may may pwede mo surod ana nindot ta nang ship house kay na ay ang sud ana mo radyo na siya og barko pwede pud ka pasalubong nila og mga sarina sa mga kuan kanang taga barko mag picture picture sa sulod so sagawar, sa gawar sa judmi taman gabiyo-biyo mi luyo amo nakita ang porma sa luyo dito sa ship house mga kabalayan na ang Carmen guys mo na ito nga ito nga, nga, lungsod sa Bohol na rin makita ang seven wonders of the world ang chocolate hills hapon naming makalabay ni Kalabay Ari so dili na makapit makahapit sa chocolate hills kay ngit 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 na unja lajo pang among biyahe so enjoy among biyahe kay kaagi bisa Carmen. Kani guys, mo ni ang crossing padulong sa Sagbayan. Diri man ato makita ang nindot pag view sa Sagbayan Peak. sa sunod pag na po tayo panahon at na pong subayon ang sagbayan Peak. para makita na po ninyo kung sa ang sagbayan Peak. enjoy ang magbiyay kung magmotor sa kay na iwan, muhunong ka pero malingaw ka o kanatan o sa palibot daghan kang malap dyan, guys malingaw ang imong mata talag saragod ang suroy-suroy siya. Dapit na niya siya sa Chocolate Hills Jude. So, pag doon na ka sa Chocolate Hills, makatita na juga mga hills ang dagahan na. So, kani mga hills nga muna lab dyan, maunay si Chai. Makita na to pag tuwata sa Chocolate Hills, pag butong-tong na ka sa bungto dito pinakahabog, nasa na ang chocolate ang imo ang amad to sa chocolate hills so mga pila kagatos na siya kas hagdan hagdan no taas ka adyo. So, makita niyo muna mga gagmay nga mga hills ka mong gagian sa chocolate hills. Pila na kagatos ka mga hills at naghahanak na. So, ka sa So, gisayangan dyo guys na huwag may maka agi sa, cho, agi sa chocolate hills. So, pinaramang entrance 50 pesos. ko okay, kira man pero gahol na jud mi sa oras kay Kung ang amo gihan adto pa mi mo agi pamisa so, sa Sierra crossing sa Sierra Bulyones mao na pasaka sa adto sa uh, among agian nga paingon sa Mayana sa so, kanang Mayana 38 kilometers pa na gikan sa Sierra paingon sa Hagna liko-liko po na sa kaon mao na pinaka habog o tanawa guys o nindot ka mga hills ang naghahana so balik ka sa mayana parang gadyod ka habog ng mayana pinakahabog ng sa tibok siya sa buhol mo pinakahabog ng bariyo kani guys oning ning dala nga doon nandiyo chocolate hills so nanin doon nanin sa crossing sa chocolate hills so excited ta na natag na pero ako na sige na ko balik-balik alang chocolate hills o mauna siya guys o crossing paingon sa pasakan na nasa chocolate hills so so kani guys sa si na ni nga part so doon na ta sa sentro ani ako po na nilahang si nga karsada no kaning si ang sunod ani nga lugar mauna ning pilar paguman sa pilar Alicia pagkuman kan and then amo gid so mo na ni o sentro sa dinot pud ang ilahang munisipyo no nindot pud ang ilahang lugar so mo na ni siyang Sirabulyones so kay kan sa Sirabulyones na ay yang crossing ani pasulod sa kanang madto sa hagna sa so, mga kasamayan na so mo na ni siya guys kaning Gikan sa Rebuliones, 38 kilometers. Mayana, mayana, mayana arang habugan na mo ni pinakahabog siguro sa ngal baryo sa Tibuok, Bukol. Habog ka at siyabog na, arang bugnaw, na asbagyo, mas kagaling inita. So, ang ara namang ladyo ah, magmurag kag na may sa bukid. Pasaka, juga ka asin pasaka, pag-abot na sa mayana, palungsong na pagka, paingon sa hagna, arang ka Kani guys, pasaka na ni sa mayana. So ra sige na mig saka ani. Madlok na ko ani mag kuan kay saka as saka la magliko-liko. Ja aram paglajo paingon sa kanana ay mayana pasaka ang sya. Ni la mami ani lugar kay nadungog munig dang daghang buwak sa so, daghang chung buwak amo halamchan. Ja pagabutsanahan ona chu ko maka guys kay nagkilong-kilong diya nagdali pod mi diya nakapamalit mi buwa kar naghana ka diya nga kalisod-lisod ko kong ba maski pa lungsong na pakapot sa bayan na kay habog naman diya ka -dya. so ma-enjoy ka diya arang tugnawa arang bugnawa ka diya diya um, wala size na god pakapot na mas maya na ngit ka diya so wala diya ko maka-video kay ni Kailangan mamay ka ni Happy Mrs. sa mga buwak. Itu orang bertuha, nindut ang mabuk, ni mga kita, ay mga baraton, apa mga mahalon. So, hantun na misa sa amua, ngitit na kajo, ala syaiti na katinakabot sa bahay, kay arang biyahe na mo. Maun nga ha, radyo diri ang aho video, kay wana ko katiwas, kay tungod, kay nagkalisod-lisod na po, naghan kong ibitbit bit nga buwak, munang naputol ang aho video. So, dagang salamat sa inyong pagpagtanaw sa ang video. Ayaw kalimot, i-click, comment, sub subscribe, and then share. So, para ma ang i-click ng notification bell nga all para ma-update mo sa ang video. Okay. Thank you for watching. And then, mag-live ako shout out sa mga viewers. Salamat. Bye-bye.